Ito na, no? Ay, magandang hapon mga Parekoy.
Kamatis
Wala pa lang kaming fishing ngayon. Andito lang kami sa bahay. Kaya nagkatay kami ng manok dalawa ni ano, Master Yam Yam. Ayan, oh.
Hello mga parekoy. Magandang hapon.
Yan ang manok namin Parekoy. Oh. Bumili kami ng ano, yung kals. Yan, dalawang piraso ang Parekoy. Gagataan lang namin yan. Kailangan gata, tapos lagyan ng ano, papaya. Lalagyan namin yan Parekoy. Papaya. Kaya Parekoy, tatadtarin lang namin.
Kaninong manok yan? Kapitbahay?
<laughs>
<laughs> Ay, lumipad dito eh. Talagang ganyan. Mangangamoy na lang sa kapit, ano eh. Sa loob ng bahay eh. Anong kulay ng manok mo?
Yung kulay.
Ay, sabi yung nawawalang manok eh, parang abuhin. <laughs> Nakita ko sa kanya yung balahibo eh. Sabi niya, hindi raw sa kanya, hindi yan yung manok ko, sabi niya. <laughs>
Yan Parekoy. Gigisahin natin ito. Mantika ang gamitin natin. Ano ito? Itong taba niya. Ito, taba niya. Oh. Ito lang pamantikahin natin. Dito natin siya gigisahin. Yan. Kapal ang taba nito mga Parekoy. Yan, gigisahin natin ito rekado Parekoy. Bawang, sibuyas, luya ang gamit natin Parekoy.
Gagataan natin ito, gagataan. Lalagyan natin ng ano parekoy. Papaya. Sinama yung palong, masarap yung palong mga parekoy. Sinama ko na. Nilinis din naman na maayos yan. Yan parekoy, ito na. Sobrang matigas pa eh. Sinama ko na yung dugo. Kulang pa sa lambot. Tapos lalagyan natin ng ano to, papaya. Yung papaya mga parekoy, oh. Papaya, lagyan natin to. Meron yung papaya parekoy. Ano kata doon? Lagyan natin yung sili. Para may bango. Ginataang manok. Ito, pangalawang gata to parekoy. Pandagdag na natin. Ito yung magpapalambot. Lagyan natin ng magic sarap. Para may lasa mga parekoy. Nilagyan ko na ng tanglad sa ilalim. Nasa ilalim yung tanglad niyan. Nilagyan ko na sa ilalim para bumango man lang.
Lagyan natin ng bitsin pare ko konti. Pare ko, ilagay natin yung pangalawang gata. Ayan. Palambutin na lang yan. Ano na natin yung pare ko. Patuyuin.
Hindi gumagana, grabe ang mahal pa naman. Sobrang nakaka-disappoint lang talaga guys kasi hindi gumagana yung Goojodoq na mini fan na nabili.
Ginataang manok pare ko na may papaya.
Bisa.
Patuyuin pa natin, maraming sabaw to. Medyo hinog yung papaya nilagay ko pare ko eh. Yung malamis-lamis yung sabaw. Ito pre. Tikman natin kung masarap. Ito matikman ko yung dugo. Sarap pare ko. Ay, luto na yan. Luto na yan, no? Pare ko. Tapos na luto.